Sila ang katuwang ng ating mga magsasaka noon. Pero dahil sa teknolohiya, pinalitan ng mga naglalakihang makinarya ang kanilang obligasyon. Pero alam mo bang napakahalaga ng ambag ng baka sa ating ekonomiya? Tara, samahan niyo ako at pag-usapan natin ang kahalagahan ng cattle farming. Sa ordinaryong magsasaka, ang baka ay isang savings para sa kagipitan. Pero para sa ating bansa, may dalawang produksyon ang ginagampanan ng baka. Ang beef cattle production at cattle dairy production. Unahin natin ang beef cattle production, kung saan mataas ang demand ng karne ng baka sa hapagkainan ng pamilyang Pilipino. Nag-i-export din tayo ng mga beef sa karatig na mga bansa. Sa Pilipinas, ang pinakamaraming supply ng karne ng baka ay nanggaling sa Masbate, Region 10 at Region 2. Dahil ito ang mga lugar kung saan malawak pa ang area na pwedeng pagpastuhan ng mga baka kumpara sa ibang rehiyon sa ating bansa. Kailangan natin ng malawak na lupa para sa fencing at yielding ng ating mga alagang baka. Ang housing facilities naman ay kulungan ng baka bago sila dalhin sa slaughters area o sa mga katayan. Kailangan ng mga baka ang 4 square meters per head para sa group confinement at 1.5 by 2.5 square meters per head para sa individual confinement. Kailangan din ng painuman at pakainan na madalas ay commercial forage ang pinapakain sa kanila. Sa cattle farming, ang 20,000 na puhunan ay pwedeng kumita ng 35,000 in just 3 months time. Ayon yan sa mga eksperto.
Dadako naman tayo sa cattle dairy farming, kung saan ang mga baka ay ginagamit para sa produksyon ng dairy or gatas. Kailangan din natin ng malawak na lugar para sa dairy farming at ang pinakamahalaga ay ang mga pasilidad at makinarya para sa produksyon ng gatas. Kung wala kang kakayanan para sa kagamitan kagaya ng milking machine at iba pang pasilidad, ay pwede rin gumamit ng tradisyonal na pagkolekta ng gatas ng baka pero mas kakaunti at mabagal nga lang. Pwede namang magpamiyembro ang isang cattle farmer sa National Dairy Authority na isang ahensya ng gobyerno kung saan pwede kang umutang or manghiram ng mga milking machine at iba pang pasilidad para sa produksyon ng gatas ng iyong mga alagang baka. Nagbibigay din sila ng mga libreng kurso at seminar tungkol sa dairy farming. Sa Pilipinas, mayroon tayong mga dairy farm centers sa Region 3, Region 4A, some areas in Visayas at Mindanao. Ang gatas ng baka ang pangunahing sangkap para sa keso, pastillas de leche, fresh milk, drinks, yogurt at marami pang iba. Maliban pa sa karne na pangunahing produkto ng cattle farming. Tumutulong din ang National Dairy Authority para sa libreng pagpaparami ng hybrid na uri ng baka sa pamamagitan ng artificial insemination. Mayroon na tayong dalawang hybrid na lahi ng baka, ang Holstein Jersey at Holstein Friesian, na galing pa sa ibang bansa para paramihin dito sa atin sa Pilipinas. Bagamat hamon sa mga maliliit na magsasaka ang malawak na area para sa bakahan o pastuhan, hindi maikakaila na napakalaki ng kontribusyon ng baka para sa pag-unlad ng ekonomiya ng ating bansa at para sa kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino.